Ito naman po ay reaction ng mga netizens tungkol nga dito sa patutsada, sagot ni Sara Duterte kay Risa or Senator Risa Hontiveros dahil sa kanyang pagbusisi sa confidential funds. Buti talaga na andyan yung mga katulad ni Risa Hontiveros, ni France Castro. Alam niyo po, sila yung totoong nagmamahal at may malasakit sa ating bansa. Okay. At etong sinabi or etong sagot na ito ni Duterte na kuno ay madumi ang utak ni Risa Hontiveros. Okay, sige lang. Madumi ang utak, sana kayo rin po unang-una, may utak kayo, pero minsan kasi hindi niyo naman talaga ginagamit ng tama. Yun yung problema sa marami sa inyong mga nasa kabilang kampo, 'di ba? Karamihan mga politiko ngayon, totoo, may mga utak yung mga yan. Karamihan sa mga yan ay mga edukado. Kaya lang kasi bumababa yung standards dahil sa kanilang mga ambisyon at dahil sa kanilang mga hidden intent sa kanilang pagpasok sa politika. At isa na dyan dito, or eto, syempre si Duterte. Ganoon naman. Tungkol to sa confidential funds, ha? Yun nga, ako no ay pinasasalamatan na ito si Duterte, ang presidente, si Pangulong Marcos, at syempre ang Defense Secretary na si Teodoro. Dahil yung dalawang yun ay suportado ang kanyang mga intel at confidential funds na hinihingi. Abay, natural, di ba? Natural na suportahan, for God's sake naman. Ano yun? Magkakagulo kayo in the middle of this kind of sa ganitong klaseng usapin, magkakagulo kayo. Natural magkakasundo kayo dyan, di ba? Unity para sa inyo if we talk about things like this. Pondo, confidential funds, intel funds, at kung ano-ano pa. May unity kayo dyan. So siguradong walang sasalungat sa inyo ng mga kaalyado niyo. Ano bago doon, for God's sake? Ulitin ko, ha? Alright, ulitin ko rin, hindi po madumi ang utak ni Senator Hontiveros, ni Senator Risa Hontiveros. Sadya lamang po siguro na yung mga ginagawa niya ay binibigyan niyo madalas ng malisya. Dahil ano? Dahil siguro guilty kasi kayo. May mga bagay kayong itinatago. Kaya ayaw niyong halungkatin, ayaw niyong matanong. 'Di ba? Sabi nga natin si Duterte, hindi naman daw niya kailangan ng confidential funds. At yun nga, yung intel funds. Eh bakit? Bakit po kayo nagkukumahog? 'Di ba? Tapos ang hirap niyo pong, o hirap na hirap kayong sagutin. 'Di ba? Ang daming katanungan ang publiko, pero umiiwas kayo lagi. Yun naman pala hindi niyo kailangan, pero pinagpipilitan niyo. Dahil alam niyo rin sa sarili niyo na madaling ilusot yung mga yan dahil sa mga kaalyado niyo. Di ba ang dumi? Sino nga pong utak ang mas madumi? Di ba yung sa inyo, Miss Duterte?